Sino mag-aakala na sa tabing kalsada na ito ay merong nakakubling magandang paraiso na napapalibutan ng mga malalago at luntiang mga halaman, nagtataas ang mga puno, malinis at preskong hangin, at malamig na tubig na dumadaloy mula sa kabundukan. Kasama ang mga kabataang ito, halina't tuklasin natin ang mga nakatagong hiwaga na siguradong magbibigay ng kapayapaan sa ating mga kaisipan at sa ating mga nararamdaman. At kung madalas ay nakakaramdam kayo ng pananakit ng katawan, nais kong irekomenda sa inyo itong mabisang solusyon para maibsan ang pananakit. Ito ang Therament Liniment Oil, isang uri ng panghaplas o pamahid na pwede niyong gamitin sa parte ng inyong katawan na nakakaramdam ng pananakit. Ito ay nagtataglay ng methyl salicylate, camphor at menthol na nagbibigay ginhawa sa ating pakiramdam. Mainam rin itong gamitin kung nais nyo magpamasahe at mag-relax. Ito ang palagi kong ginagamit at subok na. Malaki rin ang tiwala ko sa produktong ito dahil ito ay sinuri at nakapasa sa Food and Drug Authority, kaya safe na safe gamitin. Nasa comment section ng link kung paano makaka-order. At nais ko nga sana mag-explore at mag-solo nature trip sa lugar na ito nang biglang dumating ang grupong ito na sakay ng kanilang mga motor. Mula kasi sa kalsada ay matatanaw mo ang napakagandang batis na ito na kulay asul ang tubig na napapalibutan ng mga halaman at mga naglalakihang mga bato at mga nagtataasang mga puno. Nalaman ko rin na first time nila makapunta dito, kaya naman ay naisipan kong itour sila at ituro ang magagandang spot sa lugar na ito.
Sa vlog ko.
Go, go. Tara!
Merong nakatagong paraiso dito.
Oo! Bigla na eh.
Tuturo ko sa kanila.
Mahirap pala ba? Paano? Maganda.
Yun, nandito kami ngayon sa Ternate, Cavite. Tapos nakasabay ko tong mga tropa na to. Tsaka si Guys. Yan. So kasi nakita nila tong lugar na to, kaya bumaba sila.
Let's go! Team ano, Eddie pa.
Pero sabi ko may mas magandang lugar pa dyan. Pupuntahan namin ngayon.
Ay, kabila na pala yun.
Tapos dito, yan, sabi ko dyan sila papasok.
Wala kasi baba sa kabila.
Para, sinabi ko sa kanila na merong mas magandang paraiso dyan.
Nakikita nyo ba ang daanan?
Pero ito yung daan. Yo guys, so nagtitiwala ba kayo na merong paraiso dyan?
Siyempre na, kuya.
Meron, Kuya Solan.
Siyempre.
Tiwala!
Sir, yes, sir.
<laughs> Tatapang nito. Sige, sige, sige. So napuntahan ko na yan dati. Isang beses.
Dandahan, sir. Sila muna.
Tapos ito yung second time na mapupuntahan ko to.
Sabi kuya, first time lang talaga namin to.
First time to.
Baka mahuli ko ng jowa ko na. Baka mahuli ng jowa.
Exciting!
Ba, kita na pala ilalim.
Dito na nga kuya. Baka nandito si It.
Pasma to, puta na ka sa bag.
Uy, may mag-asawa. Dragonfly.
Go!
At kaya ko nasabi na merong paraiso dito ay dahil nung unang punta ko dito ay sobrang namangha ako dahil merong magandang batis na makikita sa kabilang dulo ng kanal na ito.
Ano yan? Ito, flood control na ano, DPWH.
Ayun ang pupunta ko no? Eto, sinabi tunnel. Hindi nakarating ng kaibigan.
Ang bisa sa tunnel.
Kami ng maya. Ow! Ow! Step na lang. Ah, buhay ko zero. Ha? Ano na yung dito dito? Pwede, tandi mo. Oo.
Ano nangyari? Ano meron?
Kaya napaganda tanawin. Napaganda.
Hindi na siya ganun kaganda.
Ha? Ayun pa yata, kuya.
Hindi, ito na yun. Paglabas mo ng tunnel na to, sobrang ganda na ito.
Siguro nag-iba na.
Sariwa pa sa aking alaala nung una kong nakita ang batis na ito. Malalim ang tubig na medyo nakakatakot pang languyin dahil parang may nababalot na hiwaga sa sobrang payapa ng lugar at sobrang ganda.
So, narating na namin itong lugar na to.
Lamig ng tubig, no? Oo, sa dito dito.
Mababaw na yung tubig na kaya ng tawirin, kaya naman naisipan namin mag-explore para alamin kung ano pa ang meron sa pababa ng lugar na ito.
Ingat, baka may malalim dyan.
Di ba marunong mo? Tara kuya, sama ka.
Hi guys!
Welcome to the...
Welcome to the internet!
Hindi na, 40 days. Ay,
Ngayon po guys, pupuntahan po natin yung mahiwagang lugar po dito sa Ternate.
nature Nandito si King Kong, boy. Sino? Si King Kong.
At makikita nyo po eh, marami po tayong kasamahan.
Abi, pakita mo. Hey!
Hi guys, marami po tayong kasamahan.
Dati, may tubig to eh.
Mag-iingat lang po kayo dito sa pababa, po.
Ganda doon, may tubig po.
Dahil ba to?
Dahil ba to, kuya?
Wala, dati dito ito napuntahan kasi malalim tubig dito.
Ay, may tubig pa dun.
Okay guys, nagdalawang isip po sila. Doon po sila dahil pupunta sa falls.
Ayun o, parang may malalim pa doon, silipin natin.
Ay, wala nang dadaanan dyan. Hindi, marami dyan.
Hindi, wala payapa.
Oh. Ay, kaway, kaway dito, kaway, kaway, kaway. Ay, kaway dito.
Napakaganda naman dito, payapang payapa. Nakatempo pa tayo, ano?
What's up po guys? At babalikan po namin ang tunnel po ay may wagang lugar po doon sa taas.
Oo, ito mo magaling to, ano?
Ano tawag ng fall in love?
May future to construction.
Ito po guys, marami po
Uy, huwag mo kayo tulak.
kaming kasama ngayon.
Mga galing Nike pa.
Tropang Nike po yan.
Pumasok. Pasok sa portal. Pumasok sa portal.
Libre lang po dito.
Huwag lang po magkakalat.
Dito lang po yan sa San Roque.
Nais ko lang pong sundan ang sinabi ng batang ito na wag lang po tayo magkakalat. Kitang-kita naman natin kung gaano kaganda ang lugar na ito at wala ring bayad ang pagpunta dito. Kaya naman sana tayo na lang din ang mag-alaga at wag na po tayong magkalat.
Oo nga, mas maganda nga dito.
Ay, papakirap kayo.
Boy. Huwag mo itulak, Geboy. Tignan, ito na, dyan lang. Ay, may tumuklaw.
Okay po guys. <laughs> May
Wala akong brief eh.
Ang ingay sa video.
Ayun!
<laughs>
Sayang, di nahulog. Vlog. Kami cellphone mo muna sa akin.
Tunay.
Raise your hand.
Tulungan.
Tulungan? Muntik na mag-awayan.
<laughs> Tulungan, muntik na magkatawan. <laughs>
You know.
Lakad nature trip.
Nabutas na butas. Parang ikaw pala si CJ, di na nakalabas. Iwan na yan.
Pabalik na kami sa starting point namin nang hindi namin inaasahan na dito pala kami masusurpresa at mamamangha sa magandang tanawin.
Ayun eh.
Ah, bato, baka madali kayo ah.
Hindi labas.
Yeah, hindi ako ba tayo dito? No, ano pala ito sa'yo? Aggressive.
Oh,
Ah, napakaganda! Oy, huwag ka na lumipad. Maganda na.
Napakaangas, uy.
Angas na. Alam mo naman pala gagawin dito.
Ah, dito maganda picture oh, dyan taas oh.
Teka lang! 1, 2.
Okay. Okay, dyan, picture.
Hindi tayo nilaba.
Okay, tatlo kayo, tatlo.
Wow.
Ikaw.
Oh, malalim bigla yan.
Okay, testing mo. I-testing po niya ang tubig sa paraiso.
Di mo na maglangoy. Lamig!
<laughs>
Kumuha ba tayo maltak mo?
Huwag kang angkas sa akin mamaya ah.
Yun, singit.
<laughs>
Kasingit.
Ayun.
Bawa tama na.
Malalim na. Lamig ka.
Dito ay nag-proceed na kami sa susunod na spot. Meron kaming pupuntahang isang batis at isang waterfalls. Pero sa trail pa lang ay sobrang mamamangha ka na dahil sa ganda ng kapaligiran.
Buti hindi kayo tatakot dyan kuya.
Fear is an illusion. Tanda mo, Jay.
Ayun, sabi sa'yo, tatlo yan eh.
Fear is an illusion.
Ang dami langgam.
Saan?
Ay, ito.
Malaki?
Oo.
Masakit yan. Oo.
Tangina, pakagat ka nga ako, maliliit lang.
Malalaki yan. Ina, napakasarap dyan.
Eh, basta na kailangan sabi mo masarap. Parang iba masarap. Puta dito, masarap man.
Ah, dito nga ni.
Tayo yan. Second full. Nagumama kita bilaga.
Kaya pare, vlog natin.
Ah, hayop.
Pwede tayo! Yan!
At narating na nga namin itong magandang spot na to na merong isang magandang paliguan, pero nilagpasan lang namin dahil gusto na namin tumuloy doon sa magandang waterfalls.
Kaya? Ha? Kotse. Ihintay mo, Jeboy, ha?
Diyan si Kuya, kanyang vlog to eh.
Oh, bigyan mo si Kuya, hindi laging tayo lang. Tara, tara, mga kababayan! Vlog! Vlog! Whoop, whoop! Whoop, whoop! Whoop, whoop! Whoop, whoop! Sabi nila sa batos din, isang Tara na, kahit tubig, wala tayo.
Naman tayo. Ang unang tubig na napakalamig na ano.
Oh, oh, oh! Oh, dyan dumaan eh. Paul ka doon. Nalay up na kasi rin ako eh. Ah, puta dito, masarap, boy.
Oo nga, no, may falls. Oo nga.
Oo nga, no. Malalim nga, no, kuya. Malalim yan. Malalim yan. Tara, ligo tayo. Go.
Ikiklipan ko lang, boy. Pag ganyan, boy. Clip na, boy.
Malalim yan, Jay.
Kaya nga, ligo na tayo, ikaw.
Hindi. <laughs> Tuyo naman, tuyo naman, tuyo naman.
Tayo dito yo. Ayan, nabasa.
Di na video, sayang.
Okay, guys.
Hindi tayo kumapit. Kumapit ka sa amin, bumitaw pa. Di ba tayo bitawan?
Guys, nagpaplano po sila maligo, guys.
At narating na nga namin ang napakagandang waterfalls na ito. Minsan lang kami makaranas ng ganito dahil walang ganitong kagandang lugar na malapit sa amin sa Naic, Cavite o kaya naman sa Kawit, Cavite o kaya naman sa kahit anong lugar na malapit sa Metro Manila. Kaya naman ay sinulit na namin ang magtampisaw at maligo at madama ang kapayapaan na dulot ng ating inang kalikasan.
At sa bandang huli ay pinadama sa amin ng lugar na ito kung gaano kasarap sa pakiramdam ang marinig ang patak ng ulan habang napapalibutan ng mga puno sa gitna ng kalikasan.